Okay no mga apo, kumusta kayo dyan? At sa bidyong ito ay alamin natin kung totoo bang sina Isaac at Ismael ay parehong pinagpala ng Diyos. At bakit si Ismael ay naging suwail? Umpisahan natin kay Ismael. Si Ismael ang panganay na anak ni Abraham sa alilang babae na si Hagar. Sinasabi nila na si Hagar ang itinuturing na patriarka ng Islam. Sinasabi ng mga Muslim na dahil siya ang panganay ni Abraham, ang tipan ng Diyos ay natupad sa pamamagitan ni Ismael, sa halip na sa pamamagitan ni Isaac. Naniniwala rin sila na si Ismael ang anak na sinabi ng Diyos kay Abraham na ihain, hindi si Isaac. Ngunit ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol kay Ismael? At para maunawaan natin ang kwento ni Ismael, pupunta muna tayo sa kwento ni Abraham. Nagsimula ito sa Genesis chapter 12 verse 1 to 3. At ganito ang sabi: Sinabi ng Panginoon kay Abraham, "Lisanin mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak, at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo, at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan, at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. Ang sa iyo'y magpapala ay aking pagpapalain, at ang sa iyo'y sumumpa ay aking susumpain. Sa pamamagitan mo, lahat ng mga bansa sa daigdig ay aking pagpapalain." Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, si Abraham ay wala pang mga anak. Ang kanyang asawa na si Sara ay hindi pa nabuntis at nagsimula na silang magtanong kung papaano matutupad ang pangako ng Panginoon.
Alam ni Sara sa sarili niya na hindi siya maaaring mabuntis. Kaya tinanggap ni Abraham ang mungkahi ni Sara na bumuo sila ng pamilya kasama ang kanyang alilang babae na si Hagar. Ito ay isang anyo ng surrogacy noong panahong iyon, kung saan ang bata ay itinuturing na anak ni Abraham at Sara, kahit na hindi si Sara ang tunay na ina. Gayunpaman, ang mga bagay ay hindi naaayon sa mga pinaplano. Nang matuklasan ni Hagar na siya ay buntis, kinutya niya si Sara. At dahil doon, humingi ng tulong si Sara kay Abraham. Sinabi ni Abraham kay Sara na gawin kung ano ang gusto niya at kung ano ang nararapat. Kaya sinimulan niyang pagmalupitan si Hagar. At dahil doon, tumakas at nagpakalayo-layo si Hagar kina Sara at Abraham. At natagpuan ng anghel ng Panginoon si Hagar sa disyerto at sinabi sa kanya na bumalik kay Sara. Pagkatapos ay sinabi ng anghel ng Panginoon kay Hagar ang tungkol sa kanyang hindi pa isinisilang na anak na lalaki. Mababasa natin ito sa Genesis chapter 16 verse 11 to 12. At ganito ang sabi: At sinabi pa ng anghel ng Panginoon sa kanya, "Buntis ka na at hindi magtatagal ay magkakaanak ka ng lalaki. Pangangalanan mo siyang Ismael, dahil pinakinggan ng Panginoon ang pagtawag mo sa kanya dahil sa iyong pagtitiis. Pero ang anak mo ay mabubuhay na katulad ng isang asnong gubat. Kakalabanin niya ang lahat at ang lahat ay lalaban sa kanya. Kahit ang mga kamag-anak niya ay lalaban sa kanya." Kaya't bumalik si Hagar kay Sara at Abraham at nanganak ng isang lalaki. Si Abraham ay 86 na taong gulang na noong panahong iyon. At nang si Abraham ay sumapit na sa edad na 99 na taong gulang, at si Ismael ay nasa 13 taong gulang na rin, ipinaalala ng Diyos kay Abraham ang kanyang pangako. Sinabi ng Diyos kay Abraham na si Sara, na noon ay nasa 90 taong gulang na, ay magkakaroon ng isang anak na lalaki.
Nahihirapan si Abraham na paniwalaan ito dahil matanda na si Sara. At hiniling na lang ni Abraham na tuparin ng Diyos ang kanyang mga pangako sa pamamagitan ni Ismael. Mula dito, makikita natin na tunay na mahal ni Abraham si Ismael. Ang pananalig ni Abraham sa Diyos ay napakaliit lang. Hindi siya naniniwalang walang imposible sa Diyos. Ngunit sinabi ng Diyos kay Abraham, "Ang pangako ko ay matutupad sa pamamagitan ng isang anak na lalaki na ipanganganak ni Sara." Mababasa natin ito sa Genesis chapter 17 verse 19 to 21. At ganito ang sabi: Kaya't sumagot ang Diyos, "Hindi, ang asawa mong si Sara ay magkakaanak ng isang lalaki at tatawagin mo siyang Isaac. Makikipagtipan ako sa kanya at sa kanyang lahi magpakailanman. Tungkol naman kay Ismael, ipagkakaloob ko ang kahilingan mo. Pagpapalain ko siya at pararamihin ko rin ang kanyang lahi. Magkakaanak siya ng 12 prinsipe at magiging bansang makapangyarihan ang kanyang salinlahi. Ngunit ang aking tipan sa iyo ay matutupad kay Isaac na isisilang ni Sara sa isang taon sa ganito ring panahon." Ibig sabihin, parehong pinagpala ng Diyos ang mga anak ni Abraham na sina Isaac at Ismael. Ngunit mas matimbang si Isaac dahil ang pakikipagtipan ng Diyos ay nasa sa kanya. At naglihi si Sara at isinilang si Isaac. At noong mga panahong iyon, si Abraham ay nasa 100 taong gulang na. At noong nasa edad na 3 o 4 na taong gulang na si Isaac, nakita ni Sara si Ismael at malamang ay nasa 17 taong gulang na. Binata na si Ismael sa mga panahong iyon at walang habas na kinukutya niya si Sara. Nagalit si Sara kay Ismael, kaya sinabi niya kay Abraham na palayasin sina Hagar at Ismael. Labis na nalungkot si Abraham, ngunit sinabi ng Diyos sa kanya na gawin ang sinabi ni Sara.
Kinaumagahan, bumangon ng maaga si Abraham at binigyan si Hagar at Ismael ng mga pagkain. At sinabi ni Abraham kay Hagar at Ismael na magpakalayo-layo na. Ang mag-ina ay gumala sa disyerto hanggang sa maubos ang kanilang tubig at mga supply ng pagkain hanggang sa malapit na silang mamatay. Humiwalay si Hagar kay Ismael. Ayaw niyang makita siyang nanghihina at mamatay. At narinig ng Diyos ang tinig ng batang si Ismael. At tinawag ng anghel ng Diyos si Hagar mula sa langit. Tinanong niya si Hagar kung ano ang bumabagabag sa kanya. At sinabi sa kanya na huwag matakot dahil narinig ng Diyos ang kanyang hinaing. Sinabi ng Panginoon na gagawin niyang isang dakilang bansa si Ismael. At namuhay sina Ismael at Hagar ayon sa probisyon ng Diyos. At ang pagkikitang muli nina Isaac at Ismael ay nangyari noong ilibing nila ang kanilang ama na si Abraham. Mababasa natin ito sa Genesis chapter 25 verse 9, ang paglibing ni Abraham. At inilibing siya nina Isaac at Ismael sa yungib ng Macpela sa silangan ng Mamre, sa parang na dating kay Efron, anak ni Zohar na Hiteo. Namatay si Abraham sa edad na 175 years. Ang Genesis chapter 25 ay ang huling pagbanggit kay Ismael bilang isang individual. Gayunpaman, ang kanyang mga inaapo ay patuloy na binabanggit na may kaugnayan sa Israel. Kahit na si Ismael ay hindi anak ng pangako ng Diyos kay Abraham, ang mga pagpapala naman ng Diyos na ipinopropesiya kay Ismael ay natupad. Maaari nating sabihin na si Ismael ang ama ng maraming mga Arabo dahil maraming mga Arabo ang malamang na nagmula sa kanya. Dahil nakita natin na ang kanyang mga inaapo ay marami dahil pinagpala rin siya ng Diyos. Nakikita rin natin ang patuloy na alitan sa mga may kaugnayan kay Ismael at sa mga may kaugnayan kay Isaac, ang kanilang mga inaapo. Gayon din sa iba pang mga anak ni Abraham hanggang ngayon.
Maaaring nagsimula kina Isaac at Ismael ang matinding alitan, bangayan at digmaan ngayon sa lupaing pinaghaharian ng mga inaapo ni Ismael at sa mga lahing mga Hudyo na pinagmulan ni Isaac. At ito'y ang bansang Israel na halos katabi lang ng mga naglalakihang mga bansang ipinangako din ng Diyos kay Ismael. Sila ang mga anak ni Abraham na parehong pinagpala ng Diyos, ngunit labis na magkalaban. Dahil silang dalawa ay magkaiba ng paniniwala, magkaiba ng pananampalataya, at magkaiba ng adhikain at layunin. Dahil ang isa ay naging gahaman sa pera, kapangyarihan. Ito ang hindi na nalalaman ni Abraham.